Ayan, breakfast tayo guys. Ayan. May pandesal ako. Yan, ang aking kape. And ito pa. Pandesal and Eden cheese. Eden lang pala. <laughs> Walang cheese. Ayan. Uh. For my breakfast. Ayan. Ayan na. Nilagyan ko na ng palaman. Oh. My breakfast. Kape tayo guys. Pandesal sa umaga. And then kakain ako nito mga ten thirty or eleven. Yan na yung lunch ko. For the meantime, magkape muna tayo. Bye.